Yan ang may tamaan. Yung mayayaman yun dyan.
Oo.
Oo, mayayaman yan.
Ano yan, parang expedition yan eh. Ano yan, buwanan yan. Buwan niya, kahit saan lang siya nagpunta.
Oh.
Kagrabe no. Mayroon palang isda dito sa ano? Ay, talaga.
Mga isda.
<laughs>
Kahit dagat.
Hindi ba yung mga ganyan ba?
Ha?
Yung mga ganyan kalaki.
Oo, meron yan. Ay, yung nakaraan dito na yung dolphins na ano. Dito. Ay, nasa ano, nalon pa.
Tag tagal manghina, oy.
Maganda yun, kung may bukas si Sirin ba? Hindi nakabitaw yan.
Yan. Puro.
Tangina, turos na naman. <laughs> Yee!
Uh, kasama niya rin mo.
Ganto, ganto. Big fish.
Bayaan mo na para magraket na oh. Yan na.
Oh, dali na. Ay, ano?
Oh!
Uy, ay, tuna.
Kalaki.
Tuna pala. Tuna. Big eye. Big eye tuna. Oo, big eye. Big eye yata yan. Big eye ba? Big eye tuna. Malaki yung di- kaya yung pala nagkakulo-kulo dito kanina eh. Kaya pala yung ano naglutangan.
Kwartang linaw.
Tuna. Tuna, no?
Hmm.
Kanuping yun. Ulik baga sa ano mo sa sa